Tigil!
Ginoong Ibarra, bakit hindi tayo magpalit ng damit? Nang sa gayon na hindi tayo makilala ng mga kawal.
Masisigurado mo ba ang iyong kaligtasan, Elias?
Huwag mo akong isipin, Ginoo.
Yun!
Bakit kasi hindi na lang patuloy ng takbo? Sapagkat maaari tayo sumadsad sa ganito. Wala naman kasing maayos na awan sa Pilipinas.
Madali lamang ang lunas diyan. Maghukay ng kanal sa Maynila at gumawa ng bagong ilog. Tabunan ng Ilog Pasig.
Kaya malaking pera guguli.
Gamitin ang mga bihag at ang mga bilanggo upang walang perang magamit sa pambayad.
Ngunit, maaari ito magbunga ng himagsikan mula sa mga taong bayan.
At kung magkakaroon ng himagsikan, ano ba ang saysay ng mga prayle?
Walang utang na loob.
Basilio, Isagani, patungkol sa Akademiyang Wikang Kastilang balak niyong itayo, mukhang hindi ito matutuloy sapagkat sumalungat dito si Padre Sibyla.
Ngunit nakapagregalo na kami ng dalawang kabayo kay Padre Irene at hinihintay na lang namin ang pahintulot.
Kung mapahintulutan man ito, saan naman kayo kukuha ng pondo?
Mag-aambagan ang mga estudyante at ang mayaman na si Macaraig ang bahala na sa kagamitan.
Kung sa bagay, wala namang masama sa panukalang ito o sa gusto niyong mangyari.
Ginoong Simon, ang aking kaibigan, si Isagani.
Nais ko lang sanang malaman kung tunay nga kaya ang mga tao ay hindi nabili ng alahas sa inyong lalawigan ay dahil sa kahirapan.
Hindi nga po, dahil hindi naman ito kailangan.
Ganun ba? Wala naman akong masamang ibig sabihin. Ba't hindi niyo sunod sa pag-inom ng serbesa?
Maraming salamat, ngunit hindi po kami umiinom ng serbesa.
Ayon kay Padre Camorra, ang pag-inom lamang ng tubig ay kumukuha ng lakas ng tao.
Makikisabi na lamang po kay Padre Camorra na mas makakabuti para sa kanyang uminom na lamang ng tubig kaysa serbesa upang makaiwas sa usap-usapan ng mga relihiyoso. Tila yata mapusok ka ngayon.
Hindi ko alam, ngunit hindi mapalagay ang loob ko sa taong ito.
Usapan ng mga alamat. Kapitan, alam niyo po ba kung ano nangyari sa
Ibarra. Crisostomo Ibarra. Ayon sa mga kawal, nasa ng
Kinakailangan mong magbayad ng buwis, 200 piso.
200? Bakit ko kailangan magbayad ng buwis? Eh, sarili ko itong lupain.
Hindi. Hindi sa iyo ang lupang iyong pinaglilinangan, kundi pagmamayari ito ng korporasyon.
Bakit? Meron ka bang makatunayan? Kasulatan. Kailangan mo ito ipakita sa akin. Dahil kung hindi, kahit kalahati ng buwis ay wala akong makukuha mula sa akin.
Huwag ka namang matigas pa.
Hindi maaari. Ito'y aking lupain. Kailangan ko ipaglaban ang karapatan ko dito.
Walang saysay ang pagmamatigas mo. Kabesang Tales! Tigil!
Basilio, nabihag si Kabesang Tales sa kadahilanang nahuli siya ng mga Gwardiya Sibil na may bitbit na sandata.
May maitutulong ba ako sa inyo, Ginoo? 13 taon na po simula ng ating ilibing ang aking ina sa pook ring ito. At kaliligaya ko kung ako naman makaganti sa inyo.
Sino ba ako sa tingin mo?
Isang taong napakadakila. Isang taong ipinalalagay ng lahat maliban sa akin na namatay na.
Basilio, nakababatid ka ng isang lihim na maaari kong ipasawi at hindi kita papatayin sa pag-asang hindi ko ito pagsisisihan. Naglagalag ako at nagsikap upang makaipon ng maraming salapi nang sa gayon ay maisakatuparan ko ang aking layunin.
Babagsak ko ang masamang pamahalaan. Padadaliin ko ang kanilang pagkasira, dumanak man ng maraming dugo. Ang kabataang walang karanasan at mapangarapin, hinihingi niyo ang wikang Kastila. Ano na ang magiging hangarin ninyo? Ano ang mapapala ninyo? Nang sa gayon ay lalo kayong hindi magkaintindihan?
Hindi po, hindi po, Ginoo. Nagkakamali kayo. Nang dahil sa wikang Kastila ay mas mapapalapit ang loob natin sa pamahalaan at magiging sanhi ito ng pagkakalapit-lapit ng mga pulo.
Isang malaking pagkakamali. Ano ang gagawin niyo sa wikang Kastila? Patayin ang wikang katutubo? Ipailalim ang kaisipan sa ibang kaisipan at maging malaya? Lalo kayong magiging alipin. Sa halip ay tulungan mo ako. Gamitin mo ang iyong lakas sa kabataan upang kalabanin ang lihis na akala. Yan ang aking dahilan kung bakit ayaw pa kitang paslangin.
Ginoo, napakalaki kong karangalan ang mapagtapatan ang inyong mga balak. Ngunit hindi ko po magagawa ang inyong ninanais, sapagkat ang hangarin ko lamang po ay mapagaling ang mga sakit ng aking mga kababayan.
Kahit hindi ka pa handa sa hinihintay kong pag-asa, sa oras na magbago ang iyong paniniwala, puntahan mo ako sa aking tahanan sa Escolta at doon ay paglilingkuran kita ng aking buong puso.
Maligayang Pasko!
Escucha las palabras de las brujas, los secretos escondidos en la noche. Los antiguos dioses invocamos ahora la obra de la magia oculta.
Maraming salamat, Hermana Penchang, sa pagpapahiram sa akin ng pera upang matubos ang aking ama, kapalit ang paninilbihan sa inyo.
Malaking pagkakasala ito. Paano ang isang babae na kung tutuusin ay maaaring magpakasal na hindi pa marunong magdasal? Hindi ito maaari. Dapat kang mag-aral.
Akademya para sa Wikang Kastila. Ano sa tingin niyo?
Ang kahilingan ay may anyong dapat paghinalaan.
Ang mga binatang nangunguna ay kilala sa pagiging makabago at napakapalalo. Isa sa mga ito ay si Isagani, estudyante ni Padre Fernandez. At batid ko, siya ay lubos na nalulugod dito.
Ngunit alalahanin ninyo, Kapitan General, na ang wika ay isa sa napakamakapangyarihang sandata.
Pobres estudiantes.
Kadahilanang ang pagtutuwid gagawin sa gabi ay maaaring maging dahilan ng di mabuting asal at ugali. Gaya na lamang ng pangyayari sa paaralan ng Malolos, nakasisira sa karangalan ng unibersidad.
Makasira kung makasira, ang unibersidad ay mapipilitan sumang-ayon sa mga kailangan ng mag-aaral. At kung totoo yun, ano kung gaya ng unibersidad? Di ba yung kapisanan lalaban sa ikatuto?
Dahan-dahan, mga ginoo. Ako ay hindi makapraile at ninyo ang aking simulan makabago. Ngunit kailangan nating aminin ng kay Cesar ay kay Cesar. Ang paaralang iyon ay ang Artes y Oficios na mga praile ang siyang nagsumikap.
Oh, ang aso ng manggugulay.
Ngunit samantalang wala tayong nalalamang masama, huwag tayong magkakamali ng inaakala sa kalayaan at pagsasarili ng pamahalaan, pagbabago ng panahon, at umaayon na sa ating inaasahan. At batid ko, ito ay higit pa sa ating mga inaakala. Inaakala ko na ang pag-uusig ay nagtatagumpay at ang dahilan ng pagtawag ni Makaraig ng pulong ay upang ibalita sa atin ang tagumpay. At bukas, makikita natin magkakamit ng papuri at parangal ang mga pagsusumikap natin.
Mabuhay si Sandoval!
Mabuhay si Sandoval! Mabuhay si Sandoval!
Magdiwang tayo, mga kaibigan. Tagumpay!
Anong maitutulong ko sa inyo?
Nais sana namin pahintulutan niyo kami sa pagpapatayo ng akademya para sa wikang Kastila. At nais rin namin na kumbinsihin ninyo si Don Custodio.
Binata, di ba mapanganib ang anumang mangyari? Mas makabubuting huwag na lamang mangyari.
Ngunit hindi naman ito ang dahilan sa ikalalagay niyo sa kagipitan.
Ipagpaumanhin mo, ngunit mas makabubuting huwag na lamang mangailam at hayaan na lamang ito sa pamahalaan.
Senyor Simon, lugi na ako dito.
Ano? Nalugi ka? Hindi ba't ipinagtanggol na kita sa mga opisyal?
Oo nga, pero may gumugulo pa rin sa akin.
Pwes, sa akin mo'y daan. At siya nga pala, may paparating akong mga armas. Inaasahan kong ikaw ang magtatago ng mga ito.
Ngunit, panganib iyon, Senyor Simon.
Huwag mong alalahanin iyon. Basta't itago mo ang mga armas at ako na ang bahala.
Nais ko nang itigil ang aking pag-aaral. Pumapasok lang naman kami upang magsaulo ng mga konsepto at magbasa ng mga libro at sumagot.
Pinangako ko sa iyong ama na alugain kita. Patuturuang maging ganap na abogado. Ginawa ko na ang lahat upang makapag-aral ka. Ano ngayon ang sasabihin ng ama mo kung ako'y mamatay at magkita kami sa kabilang buhay?
Anong mapapala ko sa pagiging abogado?
Ano ngayon ang sasapitin mo? Tatawagin kita ng pilibustero at papabitay ka?
Ibig kong maging malaya, mabuhay ng malaya.
Mahal na Padre, bakit tila walang pagbabago? Bakit hindi natin makamit ang inaasam-asam na pagbabago sa ating bayan?
Isagani, ang pagbabago ay isang bagay na hindi dapat natin malimutan. Ito ay nangangailangan ng panahon, pagtitiis at pagkakaisa ng bawat isa.
Ngunit hindi ba dapat natin ipaglaban ang ating karapatan? At
Ang bawat pagsisikap na ginagawa natin para sa kabutihan ay hindi hindi masasayang, Isagani.
Salamat, Padre Florentino.
Ginong Simon.
Basilio, kamusta ang may sakit?
Halos hindi na tumitibok ang kanyang puso at mahinang-mahina na rin ang kanyang pulso. Maaaring bukas makalawa'y mamatay na siya.
Katulad ng Pilipinas.
Lalo pang nakapanghihina sa kanya ang kanyang bangungot at takot.
Basilio, may nais akong sabihin sa iyo. Ang bawat sandali ay napakahalaga. Isang oras na lamang ay magsisimula ng himagsikan. At wala ka nang makikita kundi puro patayan at labanan lamang. Inihanda ko ng lahat at ako'y magtatagumpay. Ang mga taong hindi aapit sa akin ay ituturing kong kalaban. Ikaw, may ihahandog ako sa iyo, ang iyong hinaharap o ang iyong kamatayan.
Anong dapat kong gawin?
Pinamumunuan ko ang isang kilusan at pamumunuan mo naman ang isang pangkat. Ganito ang iyong gawin. Sa gitna ng kaguluhan, pumunta ka sa Santa Clara at kuhanin mo ang iyong pinahahalagahan.
Si Maria Clara?
Oo, si Maria Clara. Ililigtas ko siya. Ginusto ko pang mabuhay para iligtas siya.
Huli ka na. Ilang araw nang may sakit si Maria Clara. Patay na si Maria Clara.
Hindi maaari. Namatay man lamang siya na hindi niya ako nakikita. Namatay siya na hindi alam na buhay pa ako at para iligtas siya.
Ating tamis ng pagsasama na sana Hanap-hanap sa dalawa, ako na lang ang natira. Sana'y magkita pa.
Ikaw! May nalalaman ka ba sa aking Tiburcio Iguan?
Wala pa rin po akong balita hanggang ngayon.
Hindi bale na. Pupuntahan ko na lang ang aking mapapangasawa. Nakakabiglang nandito ka.
Ikaw ang nakipagtipan. Paanong hindi ako pupunta?
Ngunit kagabi hindi mo man lang ako binigyang pansin. Tinitigan kita una hanggang matapos ang dula. Ngunit ang iyong mga mata hindi mahiwalay sa mga artista.
Sa'yo lang ang aking mga mata. Subalit, anong kaguluhan kung pumunta si Pilay?
Huwag kang mabahala. Tandaan mong wala siyang halaga sa akin.
Napaalala ng iyong mukha ang dalisay na aking kinalakihan. Doon, ako ay malaya, gaya ng hangin at liwanag na walang hadlang sa kalawakan. Makinig ka, alam mo kung gaano kita kamahal.
Sasabihin ko sa buong mundo, sa harap ng iyong pangkat, na ang aking iniibig ay pinagtanggol ang karapatan ng aking bayan.
Paulita! Halika na! Baka ika'y magkasakit pa!
Balita ko, ipinatanggal ng mga Vice Rector ang mga paskil na iyon. Pero mananatili pa rin nakadikit ang imahe sa ating mga isip. Nakakakilabot talaga ang mga paskil na iyon.
Oo nga, puno ng pagbabanta at pagyayabang. May kalakasan ng loob ang nagkabit ng mga iyon.
Umayos ka! Nasasaktan ako!
Sapagkat ilalagay mo lamang aking buhay sa panganib! Si Basilio ay sinasalang sa bilanggo kaya nagalit ang praile!
Ano po? Si Basilio?
Bingi ka ba? Narinig mo naman sinabi ko, di ba? Alis! Binaki, alis!
Padre Camorra, kailangan ko po ang tulong niyo.
Halika, pumasok. Anong maitutulong ko sa iyo?
Kailangan ko po ang tulong upang matubusan si Basilio.
Ika'y aking tutulungan. Ngunit sa isang kondisyon, gagawin mo lahat ng sasabihin ko sa iyo. Estarás de acuerdo?
Opo, Padre.
Maaari mo ba akong ikuha ng tubig?
Ginoong Basilio! Sino? Bakit ka naparito?
May babalita ko sa iyo.
Ano yun, Sino?
Nawawala si Dota Sena.
Paano nangyari yun? Paano na si Huli?
Si Huli? Wala na si Huli, Basilio.
Ano? Hindi! Hindi maaari!
Huli! Wala na si Huli, Basilio.
Nabalitaan niyo ba ang nangyari sa kumbento? Bakit? Ano ang nangyari?
Isa biswero ang kasi na may babaeng tumalon sa kumbento at isa pa namatay raw ito dahil sa pagkabagok ng utak sa bato.
Kawawa naman ang dalagang iyon. Ano kaya ang dahilan ng kanyang pagpapakamatay? Sana makamit niya ang hustisya.
Paulita! Maaari na tayong magsamang muli.
Hindi ko alam, Isagani. Ako'y nagugulumihanan.
Magiging maayos din ang lahat.
Paano? Ikakasal na ako!
Kung gayon, ay huwag kang tumuloy.
Ngunit magiging kahiya-hiya ako sa mata ng ibang tao. Nasasakal ako, Isagani! Nasasakal na ako!
Pero,
Kung tunay ang iyong pag-ibig sa akin, ako iyong papakawalan.
Ako'y sasanib na sa iyong paghihiganti. Maghihiganti ako! Maghihiganti ako!
Ngayong araw, tayo ay nagkaisa upang saksihan ang pagbabasbas ng sakramento ng kasal sa dalawang magkasintahan.
Ano namang nakasulat sa papel na ito? Juan Crisostomo Ibarra? Sino siya?
Isang napakasamang biro.
Magnanakaw! Magnanakaw!
Habulin niyo.
Bakit? At para saan ang mga ngiting iyon? Bakit siya pa lumapit sa akin, gayong siya ay mayaman? Paano ko siya maliligtas?
Ginoong San Juan.
Nais kong magkumpisal. Ayaw kong mamatay ng may kasamaan.
Makikinig ako.
Ako si Crisostomo Ibarra. Ako'y nagkamali. Patawad.
Tore my shirt to stop you bleeding.